Nagsimula ang Episode eight sa pamagat na, Sino ang Mananalo? Labanan sa Tunay na Lakas ng Sinumpang Prutas. Ipinahayag ni Buggy ang kanyang relasyon kay Shanks, dahil pareho silang mga alagad na nagtatrabaho para sa isang piratang crew, habang ang mga pirata ay nagnanakaw sa isang barko. Natagpuan ni Buggy ang isang mahalagang mapa ng kayamanan at itinago ito para sa kanyang sarili. Nalaman niya mula kay Shanks na may nakuha ring sinumpang prutas ang mga pirata mula sa barko. Plano ni Buggy na nakawin ang prutas, tumakas mula sa crew, at ibenta ang parehong prutas at mapa. Kumain si Buggy ng peking sinumpang prutas sa harap ng mga pirata, habang itinago niya ang tunay para sa kanyang sarili. Gayunpaman, bago siya makaalis kasama ang prutas, nahuli siya ni Shanks, na nagdulot sa kanya na aksidenteng kainin ang prutas. Nawala rin ni Buggy ang mapa ng kayamanan nang hinampas ng hangin ang mapa palabas ng barko. Si Buggy, na permanenteng nawala ng kakayahang lumangoy, ay hindi nakuha ang mapa, na muntikan ng mamatay dahil sa pagkalunod. Mabuti na lang ay nailigtas siya ni Shanks. Nagalit si Buggy dahil hindi niya nakuha ang mapa, na nagpasira sa kanyang mga plano, na umalis mula sa mga piratang kanyang sinasamahan, at magsimula ng sarili niyang crew. Kailangan niyang maghintay ng isa pang sampung taon upang makakuha ng kayamanan, na kinakailangan upang makapagsimula ng sarili niyang crew. Sa kasalukuyan, nagpatuloy na naglalaban sila Luffy at Buggy ng kanilang sinumpang prutas na kapangyarihan. Nakita ni Buggy si Nami na sinusubukang umalis dala ang kanyang kayamanan. Gamit ang Bara Bara Festival, hinati-hati ni Buggy ang kanyang sarili sa maraming piraso, at sinubukang agawin ang kanyang ninakaw na kayamanan. Gayunpaman, dumating si Luffy upang tulungan siya, at sinabing siya ang harapin ito at pinabagsak ito. Sinubukan ni Buggy na muling buuin ang kanyang sarili, ngunit pinigilan ni Nami ang maraming bahagi ng kanyang katawan gamit ang lubid, na nagresulta sa mas maliit na Buggy. Pagkatapos, inatake ni Luffy ang humihinang Buggy gamit ang Gomu Gomu no Bazooka, pinalipad siya sa hangin at palabas ng bayan. Ibinigay ni Nami kay Luffy ang mapa ng Grand Line, habang siya naman ang nag-iingat ng natitirang kayamanan ni Buggy. Pumayag siyang pansamantalang sumama sa crew, bilang pagkakataon upang makakuha ng Belize. Samantala, ang mga mamamayan ng Orange Town, na lumikas sa mga gilid dahil sa pagsalakay ni Buggy, ay lalong nag-aalala para sa kaligtasan ng kanilang alkalde, at nagpasya na bumalik sa bayan. Gayunpaman, dahil ang grupo ang tanging mga pirata na natitira sa bayan, sila ay maling inakusahan sa pagkawasak ng bayan. Tumakas si Luffy mula sa mga galit na mamamayan. Si Chow Chow, na alam ang tunay na intensyon ng crew, ay huminto at hinarangan ang mga humahabol na mamamayan sa crew ni Luffy, na nagpapahintulot sa kanila na pumunta sa pier upang makatakas.
Sa bayan, nagising si Boodle at natuklasan na matagumpay na naitaboy ang Buggy Pirates mula sa bayan. Pumunta siya sa pantalan upang pasalamatan ang grupo habang umaalis ang mga ito. Sa pagkabigla ni Nami, iniwan ni Luffy ang kanyang mga kayamanan, upang magamit ng mga mamamayan para sa pagkukumpuni ng bayan. Sa isang malalayong isla, isang misteryosong lalaki ang nakatayo, at naghihintay ng mga bisita sa kanyang lupain.